For today's video mga labs, nakita po natin na binubuksan po ng aking anak na babae ang kanyang alkansya at syempre ang aking anak na lalaki din ay nandyan kasi nga may plano sila na bibilhin. Kailangan, kailangan pala ng aking bunso ng cellphone para may magamit siya sa school kasi yung cellphone niya ay pinaglumaan ng ate niya na nag-crack na, hindi na makita yung mga litra. So hindi sila nanghingi sa akin, kundi ang ginawa nila, binuksan nila ang kanilang alkansya na hindi ko alam na meron pala silang mga alkansya. At ito na nga ang inabot ng kanilang pera, four thousand mahigit.
One, two, three,
So pambili po siya ng cellphone para sa aking bunso.
four. Igo man di ay. Una ni nga mong alikansya. <laughs> Ubos. Phone. Yung charger. Cord. Manual. Pin. Di na siya case. Yung cellphone. Nara. Smart to guys.
At ito na nga, nakauwi na nga siya sa bahay at naglagay siya ng kamera kasi gusto niyang kunin or kunan ng video kung ano ang reaksyon ng kanyang kapatid mamaya pag pinakuha na niya yung cellphone na yan. Kunwari, may iuutos siya dyan.
Ay, tapos itong papel bin nasa mong bagong ba?
Ano man?
Papel.
Ano man?
Gamiton ko to na ko sa eskwela. Bisa to ka dyan.
Oh. Apa man ka na eskwela?
Sige ha.
Pero dahil?
Nasa yung mga drawer. Pinakababaw.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Ama na ni. Eh. <laughs>
And that's all for today's video. Thank you so much sa mga suporta niyo mga loves. Mag-comment lamang po kayo at babalikan ko kayo.
Kanagbo.
Salamat, at ito po yung first new mobile ng aking anak. At syempre happy ako bilang ina na hindi ko alam ang kanilang mga
Dami. May kamay.
Nga, sa ingon.
plano sa buhay. So that's all.
Salamat.
Bye-bye and God bless.